Vloggerag! Hi guys! Welcome again to my channel. This is your vlogger. So guys, um, today is Christmas Day. So, uh, nagbubukas kami ng mga regalo. Tapos, uh, um, tapos na yung sa baby ko, nabuksan na lahat. So, at sa akin din. So, uh, um, samahan niyo ako guys magbukas kung ano ang binigay ni ex sa akin. Oo. Ano kaya to? Excited na ba kayo guys? Marami man siyang binigay ka, um, like uh, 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 yung ha, uh, ka, uh, ano ba yan, eh, sombrero sa pangpanglamig sa winter at saka yung mga socks, yung mga small lang bitaw guys, pero I think I feel this that this is special. Mm-mm, kasi um last time mm-mm, nag uh, nag-ask siya sa akin what is my wish. Mm-mm, so sabi ko sa kanya na um uh, kasi ngayon I am a YouTuber na, so uh, kailangan ko ng mga um, mga gadget para hindi ako mahirapan. So sabi niya sa akin, uh, sabi ko baka more gadget ah, sabi ko sa kanya. So sabi naman niya, sa we will see, sabi niya ng ganyan. So we will see lang yon. So it so not sure pa. So so ngayon I feel ano kaya ito? <laughs> So so samahan niyo ako guys para ma ma- magbuksan ito. So magchika-chika muna tayo guys ha. Kasi guys, um uh, ipaano ko muna yung <laughs> minutes na ito. So magchika-chika. Um, kami talaga ng papa ng anak ko, we are friends. Oo guys. Mm-mm. Dahil sa anak namin, gusto namin ang anak namin hindi niya maranasan ang um, broken family. Oo, matatawag ang anak ko na broken family, pero pero sa aming tatlo, hindi siya broken sa aming tatlo kasi um, mahal na mahal namin ang anak namin. So siya din, nag-iisa lang din siyang anak ng ex-husband ko. And then uh, wala na siyang ibang pamilya, isa lang talaga. So kami kami ng ex-husband ko is um, maganda ang relasyon namin ngayon na bilang kaibigan ng anak namin. We are trying our best uh, um, uh, to give happiness uh, to our uh, to, uh, to our daughter um, because uh, ayaw namin ang bata malulungkot dahil sa sitwasyon namin. So, pag andyan ang bata, masaya kaming tatlo na nagbabanding. Mm-mm. Tapos, uh, kasi two years na divorce na kami talaga guys. So, two years na divorce na kami. So, ayan guys, kung kung mayroon, wala pa siyang custody ngayon, uh, pero hopefully uh, hopefully next year meron na siyang custody. Mm-mm. Pero ngayon lang, nagbibisita lang siya sa anak niya, magbabanding-banding sila. So, okay lang yan sa akin guys na ganito ang sitwasyon namin. Basta lang ang bata is masaya. Mm-mm. So, mahal na mahal niya ang anak namin. So, I'm thankful and I'm happy for that. Mm-mm. So, so hindi ko inakala na meron pala, meron ako ding ano, uh, uh, puwang pa sa puso niya. Hindi, hindi yung Sa puwang na love pa niya ako. Uh, meron pa akong, I am still special, uh, um, na, meron pa akong lugar na, na sa, sa puso niya kahit hindi na yan na uh, asawa or uh, ano, kaibigan, mm, okay na sa akin yun. Um, na-speechless lang ako kasi pinapahalagahan pa niya ako. Mm-mm. Kasi ako guys, pag may ex ako, mga ex ko dati, wala na talagang communicate. Oo, yung isa ko ngayang anak na nasa Pilipinas, wala na talagang communicate sa papa niya. And I don't care. Mm-mm. I don't like either. So ngayon, si, ito lang talagang ex ko na uh, kapi, uh, ano talaga, maganda uh, until ngayon, uh, may connect, may, may contact kami dahil sa anak namin at maganda ang relasyon namin bilang kaibigan. Oo guys, so so I'm happy for that guys. Siya lang talaga siguro, sino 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 sa inyo diyan ang mayroong ex na kagaya na nito, kagaya nito, <laughs> 'di ba? Mm-mm. So so ayan guys, ito po yung regalo niya sa akin. So uh, we will open this in um, guys in uh, uh, four minutes. <laughs> Magchika-chika sa hindi pa tapos yung chika ko. Mm. Masaya din ako guys na ano, mm, iniisip pa din niya ako, 'di ba? Kasi kasi yung iba mag maghiwalay na ex na wala na talaga. Kasi dito sa Norway guys, normal lang talaga dito um, kung magkahiwalay ang mga mag-asawa, normal lang talaga dito na magkaibigan alang-alang sa sa bata. Mm-mm, guys. Mm-mm. Kasi ang bata ang priority dito eh. Isa sa tabi muna yung mga away-away niya, ang priority is ang bata. Mm, yan ang culture dito sa Norway. So, okay lang din sa akin. Gusto ko din ang anak ko, uh, lalaki siya na meron siyang ama. Mm-mm. At uh, um, ano talaga ba, close. Mm-mm. So, sige guys, oy, i-open ko na to. Hindi na ako mag-ano sa mag, mag-ano. So, tara guys, let's check what's in the box. <laughs> Excited ko. <laughs> Oh, wow! It's a it's a Tab A A seven Samsung. Tab A seven Samsung. Wow! Oh, tinutuo pala niya. Mm-mm. Ako din guys, me, guys, meron din akong regalo sa kanya pero hindi siguro hindi hindi katulad ng price nito. Iwan ko kung magkano ba ito. Pero I think nasa fifteen thousand Philippine money ito. Mga ganito. So I don't know guys. So buksan natin guys. Aray, ang sakit. Wala akong gunting. Paano ba to? Wala akong gunting. Ay, ayan. So, Bakit hindi Apple? <laughs> Joke. Because I love Apple talaga, guys. Kasi yung dalawa kong cellphone is Apple talaga. Mahal, I love Apple talaga, guys. Gusto ko, gusto ko yung, yung iPhone twelve Pro Max ko. Gustong gusto ko talaga. Yan, ginamit ko pag video. Tapos, yung isa kong cellphone is iPhone eight Plus. Gusto gusto ko talaga ang Apple, guys. Pero okay lang man kasi ang Samsung matibay din, sabi niya. Mm-mm. Napakamatibay talaga. He hates Apple, sabi niya sa akin. Ang alam ko yan, guys, dati pa. Ang ex-husband ko hates Apple talaga. Sabi pa niya is a shit daw. <laughs> I don't care because I love Apple. But it's okay. It's okay also Samsung. Ayan! Hmm. I don't know how many inches this is. Oy, wow! Tadam! Wow! Ito! Okay. Asa mga charger niya? Ah, andyan sa loob. So, i-open lang natin, guys. We will see. Ayan. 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 Samsung um, Galaxy Tab A seven. Mm-mm. So, ito ang regalo ni ex sa akin. Oh my God. <laughs> So now, oh, see, so mga ano ko dyan, sa mga, sa mga ka, ka-member ko dyan, <laughs> mayroon na tayong ano, more gadget na. So, uh, ilan na ba yung <laughs> gadget ko? <laughs> Oo, mayroon pa akong isa doon sa ano. Ayan, ayan. <laughs> Tapos ito pa yung gamit ko. Meron pa ako sa sala, isa doon. Hi, Miss Simo. Why is Miss Insimo? <laughs> Insimo. So, ayan guys ha. Hindi na siguro ko i-ano ko to guys. Uy, kay ano na ang video ko. Mm. So, cho cho choose your um, uh, language. So, I will choose English. Ing ay, English. English. <laughs> So, ayan guys. Mayroon ding uh, Filipino, English na lang United States because uh, uh, siya lang ang ikuan ko kay kasi hindi ako minsan marunong mag-set. So, ayan na guys ha. So, ayan. Hindi na ako makuan. Ayan po. So, ang likod niya. Ayan.
Ayan guys. So, ang ang very thin niya guys, oh. Very thin talaga. So, ayan guys. Mm-mm. Ang color niya is, ano, okay lang din. Kasi panggamit lang ko to sa <laughs> watch to watch, watch to watch ko. So, siya na ang ipasit ko nito. Kasi hindi ako marunong minsan. Marunong pero hindi talaga ako, ano, tamad ako magbasa. <laughs> So, ayan guys. So, ito ang regalo ni ex sa akin. Ayan, ang gamit, ang mga gamit ito dito. O, charger, ayan. So, ito po siya. So, thank you for watching guys. Thank you so much. Bye!